Ayan guys, magandang hapon po guys sa inyong lahat. Katatapos ko lang po guys mag-medical. Kakalabas ko lang po dito sa clinic. Nag-a-apply po ako guys ng trabaho. Ayan, nandito po ako guys ngayon sa Cabuyao, Laguna. Ayan, kakalabas ko lang po guys sa clinic. Ayan na po guys yung pamangkin ko si Nicole. Kasabay ko po guys mag-apply. Ayan, masaya na po guys si Nicole. Natapos na yung medical niya. Pauwi na po kami guys doon sa boarding house. Nag-aalala na guys yung mama ni Nicole. Baka raw sinakay <laughs> ng van, hindi na makabalik. <laughs> Ayan, nandito na po kami guys ni Nicole sa ano, boarding house. Kami po guys ay nakakuha na ng mga requirements. Halos kompleto na po. Tatlong araw na po kami ditong nag-aasikaso ng mga requirements. Yung mga PhilHealth, S S S, T number, Pag-ibig, lahat ng requirements po guys, police clearance, barangay clearance, sedula, ay doon po namin kinuha sa Bicol. Dito na lang po kami nagpa-medical. Okay na po yung result ng medical namin ni Nicole. Ayan, ngayon po guys ay orientation na namin. Ayan, nakaready na po kami ni Nicole para sa orientation. Natapos na rin po pala guys yung exam namin kahapon. Tapos na-interview na rin kami. Ayan, three days na po kami guys dito. Baka bukas po ay madideploy na kami. Papaalis na po kami guys ni Nicole. Mamaya na po kami guys mag-video-video. Ayan. Nandito po kami sa taas sa ano, boarding house. Ayan po guys yung tapat ng boarding house namin. Halos pare-pareho lang naman yung mga bahay dito. Pero mas maganda tong ano nasa harap. Din, diyan kami bumibili oh. Sa dalawang tindahan. Update po namin kayo guys mamaya kung kami ay papasok na ba bukas. Col, bilis-bilisan mo, Col. Ayan, niligpit po namin guys yung mga gamit namin. Hindi pa po guys masyadong maayos yung ano namin. Ayan, oh, medyo makalat pa. Wala po kami masyadong mga gamit na dinala. Ayan, may dala si Nicole, may biniling shampoo, kape, may downy. Ayan, ilang pirasong damit lang po guys ang dinala, dinala namin, towel. Siyempre yung mga ano, underwear sa kabra, yun yung importante. Yung pantalon, sapatos. Ayan po guys, simple lang po guys ang boarding house namin ni Nicole. Lilipat din po kami.
Siguro pag kami na-deploy na ay maghahanap ng panibagong boarding house. Bumili na rin po kami guys ng rice cooker. Bumibili lang kami ng tubig na inumin. Ayan, napakahirap po guys ng nagbo-board. Siguro naman yung mga nakaranas din ng ganito ay alam nyo kung paano tumira sa boarding house. Talagang nakakapanibago. Pero sanay naman po ako. Ayan guys, nasa labas na po kami ni Nicole. Ready na kami papunta dun sa agency. Magpapasa na po kami guys ng requirements at saka mag-orientation. Ayan, dito po guys yung ano, inuupahan namin dun sa bandang unahan. Ang ganda po dito guys. Oh. Ito po ay subdivision. Anong subdivision nga ni Nicole? Kalimutan ko guys kung anong subdivision nakalagay dito. Bilisan mo, Cole. Ayan guys, tinatawag ni Nicole yung mga kasamahan namin. Ang tagal dumating oh. Naantay namin nasa boarding house pa. Nahuli kasi silang lumabas. Guys, nandito na kami sa Science Park one, Cabuyao, Laguna. Dito po kami guys magtatrabaho sa loob.
Hindi tayo doon sa
Ayan, papasok na po kami guys. Inaantay lang yung ibang mga kasama namin.
Hanggang ito mapus, gusto ko ito pa nag-apot ito.
<laughs> Saan ba ang punta?
Kuno ganda yung teacher mo. Ngiting tagumpay man.
Ang iingay ng mga kasama ko.
Dalawa.
Ayan, inaantay pa po namin guys yung ibang mga kasamahan namin. Ngayon na ulit ako nakakapunta dito sa Science Park. Matagal po ako guys nagtrabaho dito. Kaya lang matagal din napatigil sa trabaho. Ayan, nandito na ulit ako ngayon. Balik ako sa Science Park one. Dito sa Cabuyao, Laguna. Ito po guys, kasabay kong pumasok si Nicole. Nicole. <laughs> Guys, hindi pa pala ngayon ang start ng pasok namin, bukas pa. Ayan, kami po guys ay babalik bukas. In-explain muna po sa amin yung mga ano about sa mga locker. Ayan. Bawal mag-video sa loob kaya hindi kami nag-video doon. Ayan guys, papasok na po kami ni Nicole. Ang pasok namin ay two to ten. Ayan po guys yung pamangkin ko si Nicole Primavera.
two to ten po guys ang pasok namin. Bawal mag-video dun sa loob ng company kaya habang naglalakad kami dito na lang kami nagbi-video oh. Ayan, nasa loob na po kami guys ng Science Park one, Cabuyao, Laguna. Hingal na ako, Kol. Lakad-lakad lang po kami guys. Exercise. Ang ingay po guys. Nandito po ako ngayon guys sa S M City, Calamba. Wala po guys pasok ngayon dahil linggo. Ayan. Sobrang dami ng tao dito sa Calamba. Galing po ako guys sa baba sa grocery. Nag-grocery ako guys ng pagkain, mga biscuit, shampoo at saka sabon, mga noodles. Sobrang dami ng tao. Ayan guys, nakalabas na po ako guys sa S M City Calamba. Tapos na po ako guys mamili. Nandito po ako guys sa overpass. Pauwi na po ako sa boarding house. Ilang araw na kami pumapasok ni Nicole sa trabaho. Ayan. Matutulog po ako guys dahil wala nang pasok. Ayan, hanggang dito na lang po guys yung vlog namin. Salamat po guys sa panonood. Update po namin kayo guys sa susunod ko pang mga video. Salamat po. Bye. Call.